Kumusta kayong lahat mga taga-subaybay? Ang ibabalita ko sa inyo mga kaibigan ang ating International Airport, ang ating NAIA. Gusto kong ipakita sa inyo ang pagbabago. Siguro naman hindi lingid sa inyong kaalaman na bago na ang management dito. <laughs> Ika nga, private na po ito mga kaibigan ang ating airport. NAIA International Airport. Ayan, nakikita niyo. Dito kasi mga kaibigan, malaking pagbabago. Ang aking nakikita, malaking pagbabago at parang gumaganda ang ating airport mga kaibigan. Ayan na, binabati ko lahat ng mga biyahero, mga lalo na sa ating mga OFW. Pag kayo umuwi ngayong Pasko, medyo maganda na ang ating airport mga kaibigan. Hindi na masyado siksikan. Kung naalala nyo dati, siksikan dito kung saan saan na punong-puno ang mga parking. Kaya pala maraming nagparking dati mga kaibigan kasi kumbaga sa ano, mura ang parking fee. Kung nabalitaan ninyo, ngayon tinaasan kasi siyempre naman eh para palang ginawa na itong paradahan talaga dito na lang nag-overnight parking, mura kasi. Nung tinaasan, naglipatan yung mga <laughs> ating mga kaibigan na pumaparada dito. Kaya po lumuwag po. Di ba? Hindi ba po tama na ang dapat ang pumarada dito yung ating mga kababayan na mga biyahero, magsusundo, maghahatid dito sa airport. Eh kung gagawin natin ang paradahan nito, di ba? Sisikip nga. Hindi naman ibig sabihin, hindi naman pinaalis yung mga nakaparking dito. Tinaasan lang ng bayad. <laughs> Ang ibig sabihin mga kaibigan, yung succeeding, yung per ora, ganun pa rin. Ang problema kasi dati, kaya pala dito na nakatira yung mga sasakyan ng iba eh. <laughs> Oh, kasi mura ang upa, overnight ng mga nagtatrabaho yon mga kaibigan dito sa mga kalapit na mga tanggapan. Ha? Kung naalala ninyo. Kaya po, nung tinaasan ng bayad ng upa, lumuwag. O tama lang yon. Ano ba sa tingin nyo? Di ba? Tama lang yon kasi ito nga, airport nga ito, gagamitin ito para sa ating mga kababayan na mga biyahero. Di ba po tama? O yun, kung kayo po mga biyahero, kayong mga balikbayan, uwi ngayong Disyembre, Merry Christmas! Maganda na ngayon dito ang ating airport, ha? Uy, bawal na ngayon magbati ng Merry Christmas, ha? Ako na lang ang babati para may pamasko ako. Kumusta kayong lahat? Sana makapagbigay din ako ng kaalaman sa inyo. Oh, pinagmamalaki lahat talaga natin tong ating paliparan. Atin ito eh. Bagamat nung mga nakaraang, ano ba, mga nakaraang <laughs> mga buwan, may mga balita dito na mga hindi kagandahan. Ay sana ngayon makabawi tayo. Ha? Gaganda ang ating paliparan. Para kahanga-hanga po tayo sa ibang bansa. Di ba? Oh, ganun po. Pagmalaki natin ang ating NAIA. Ninoy International Airport. Private na po ito ha, private na. Sana mapapaganda pa lalo. Sige, hanggang dito na lang. Sana lagi kayong makakuha ng aral sa aking channel. Ingat tayo.